Bungad siya kasi kaya na yung Pampanga ang kaya na. Pampanga pong Tarlac. Boundary kasi yung guys.
Dami itong kami mo, wala may wala na, wala na. So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, abangan ng kalapati natin. Medyo na-miss ko ah. Kahit na sandali lang tayo hindi nakakarera. So abangan ng kalapati natin na si Brusko mga ka-birdie. Kaya kung gusto nyo samahan, tara! At ito na nga mga ka-birdie, dito nga siya nakakulong. I-prepare na natin at ibukas siyempre. Ayun. So hindi to kagaya nung ano. Dito di trapdoor, ganito lang. So open, open lang. So time check tayo. six twenty-eight. Wala pa naman release mga ka-birdie, pero abang-abang tayo sa ibon natin. So malapit lang, Concepcion Tarlac. So tignan natin. Subukan natin yung inano ni Insan Jampol na ano, na manual computation ng ano, speed ng kalapati kung accurate talaga ngayong araw na to. So tara mga ka-birdie, abangan natin ngayon si Brusko.
six thirty-three.
So yun mga ka-birdie, six thirty-three, pinakawalan yung mga ibon. Ayan. So abang-abang muna tayo sa mga ibon natin. Concepcion Tarlac. So yun pala mga ka-birdie, di sabay-sabay pinakawalan. Yan. So di ko alam kung ano yung nauna, yung isa bang truck o yung pangalawa, yung may crates na ano, o itong huli na to.
Mabilis pong umabante mga ibon ng Team East mula na po rito.
Kaya mamaya pag na-end, titignan ko mga ka-birdie kung saan ba dito yung kung saan nakasakay yung ibon natin. So kanina is yung mga nasa Magalang eh.
Shout out Baksong Lop, always bawi. Alright, Baksong Lop. Nuggets ko. Pane cash out.
A few inches later.
So ito mga koys, nandito na siya. Ayan, nakita ko. So dumating siya ng six fifty-seven mga koys. So papasukin na natin.
Yan, mabilis pumasok. Good job. O, dahil bugbog ka muna. Good job.
So ito mga ka-birdie, gabi ko na na-content. Nakasala, nakasara na nga yung ibang ano natin. Nakatarampal na. So ito yung kalapati natin. So yan sa ngayon. Yan si Brusko. So ayan, congrats kay Brusko. Napakabilis niya kanina. So kung may pooling, sigurado panalo to. one three yung speed mga ka-birdie, kung nakita nyo sa manual computation natin. Nag one three yung speed niya. Dahil wala pa naman forecast, malapit pa naman. Concepcion Tarlac, one three forty-five kung di ako nagkakamali. Yan, pa-plus ko sa screen. So ayan mga ka-birdie. Sana ano, hindi matuloy yung bagyo. Super typhoon nata. Pero keep safe mga ka-birdie. Like, share, subscribe. Ingat.